Yo, what's up? Sa mga malupit na artist yung makasama natin ngayon sa ating tanungan. So, eto, walang iba, alam niyo na. It's your boy.
It's your boy, Solar Boy.
Yan. So, Paps, ilang taon ka na sa tattoo industry?
Actually, ano eh, napakatagal ko na sa industry, halos kalahati na ng buhay ko. So, ah twenty-one years na ako. So, kayo na bahala mag-compute yung kalahati.
Okay, okay, okay.
<laughs> Almost kalahati na ng buhay ko, nagtatattoo na ako. Yun, yun.
Sa forte mo sa mga ginagawa mo, Paps, ano yung pinaka-favorite mo?
Forte, wala akong masyadong specific na alam kong nagiging forte ko. Eh, kasi parang naging universal ako, lahat tinatanggap ko eh. Pero sa, nakikita ko na mas marami yung nagpapagawa sa akin ng mga black and gray. Wash.
So, watch mga realism. So, Paps, ito medyo malalim na tanong to ah.
Hmm.
Ano yung masasabi mo sa tattoo industry noon sa tattoo industry ngayon?
Noon, ah, nung sa akin kasi inabutan ko pa yung talagang binungkal pa ng mga binungkal pa ng mga nauna sa atin yung mga daan para maging ganito kalinis yung tinatahak ng mga bagong tattoo artist ngayon eh. So, sa tingin ko yung yung paano ba, ah, pagkakaiba, ayoko kasi magkaroon ng comparison eh. Pero siguro mas advanced na lang.
In a positive way.
Oh, mas advanced na lang yung mga nasa tattoo scene ngayon. Oh, sobrang advanced nila.
Yung mga gadget-gadget, no?
Oh. Oh, yung mga gadget nila. Oh, yun.
So, one last question.
Yes.
Ano yung maipapayo mo sa mga bagong artist na papasok sa tattoo industry ngayon?
So yun, tuloy-tuloy lang nila yung ginagawa nila, isa puso nila yung ginagawa nila, tapos magbigay ng respeto sa bawat isa, kapwa artist, tsaka sa mag, ng mga clients nila, yun. Yun lang.
Ayan, so ba, may, baka meron kang tip sa kanila, no, kung paano maging isang solar boy.
Ah, yun, na, uh, paano ba, paano maging solar boy? Manatili lang kayo malakas dyan.
Paano maging solar boy?
<laughs> Stay safe and, and stay healthy. It's your boy.
Yan.
<laughs>
<laughs> Yan, so, Paps, baka may shoutout ka.
Ayun, shoutout lang sa asawa ko palagi, tsaka syempre kay Sir Dai, salamat sa pagpapaunlak sa akin dito sa kanyang, kanyang mga tanungan, mga ganun.
Ayan, sa Salamat, salamat, salamat.
Ayun.
Uh, simpleng tanungan lang.
So ayun, salamat.
Yan. Thank you, thank you.